Usa si Ate Jirah sa Buwan ng Wika candidates. Kauban ako si Tantan kay suportado kay na sa iyang ate. Intro, pasok! Hello, it's me, your Tita Yumi. So for today's video no, kay uban na nato si Ate Jirah sa Buwan ng Wika niya. Kay mupaso man siya karong adlaw. Tara, let's go. Ayo sa ninyo scroll. Tanaw sa mo. Kay wala pa man nagsugod ang paso-paso o nagpicture sa sila diriya sa iyahang ate. Unya pagkataod-taod kay nagsugod naman, mao to si Tantan naa sa diriya sa room sa iyahang ate Kimi. Ambot unsa na iyahang gibuhat oy. Naay ning sulod sa room ug nangayo og sticker. Siya si Yan, mao na iyang pangalan. Diri jud ko nagkatawa kay naa may nagsayaw-sayaw nga mga chika ba, tan-awa ang mata ni Tantan, awa straight kaayo. Siya jud ako ang gitan-aw ani. Atik-atik dayon siya og duol sa kuha kay nakakita naman gud ko. Ulalay katan. Kini sila ning kalit lang og duol sa akoa. Kay lagi daw mangayo daw sila og sticker. Naaman po di ay nakaila sa tuwa diriya. Kay diri man po nag-eskwela si Jirah ba. Salamat sa inyo ha. Unya ning pasi na sila kay saba kay mi diriya. <laughs> Makita nako sa naong ni Ate Jirah nga excited na jud siya. Kay gwapa jud ni ate oy.
Hi guys! Hi guys!
Imbis nagtan-aw nako, naa na po'y nangayo og sticker, sige lang. Basta makita ko ninyo, pangayo lang gyud mo. Naa po'y isa ka candidate sa nga nag-follow daw kay Jirah og Tantan. Og diri nagsugod na gyud.
Supsa, supsa, eh, eh, eh. Mina, mina, supsa, supsa, eh. Mindanao, Mindanao, Mina, Mina, Mindanao. Sahara, Mindanao.
Palarong Pambansa, tayo'y sumayaw, apoy ng tagumpay, pintig ng puso, taas noo, sabay-sabay.
Grabe kagwapa gyud ni Ate Jirah og sa iyang mga kaubanan. Pero piti kayo sa bulsa katong nagrenta. May gani si Ate Jirah hinirman na ng iyahang gisuot. Isa ra man pud kapasuhan. Nagkiss ko kay Ate Jirah kay very proud jud ko sa iyaha. Kay iyahang gipa-develop iyahang confidence ug gi-share niya iyahang talent sa pagpaso. Maka-happy nga maka-proud. Padayon lang jud sa imong gisugdan ti.
Taod-taod na pod, naa na pod nangayo og sticker. Ah, basta lagi nahurot jud ako ang dalang sticker ani. Pero pasalamat ta ni Miyuki ug ni Akihiro kay ning sponsor jud sila og sticker. Daghan jud kayong salamat. Si Tantan na lang gyud nang hatag sa ilaha. Kay lagi siya man pod ang naa sa sticker ug iyang ate Jirah unya busy man siya. O si Tantan na lang gyud. Ug nahuman na gyud ang ilahang paso-paso. Unya makita na ko si Ate Jirah sa iyahang nawong nga gikapoy na gyud siya. Samtang si Tantan diri ah, nagbasa-basa og ulan ambot oy. Unsa na iyang gidulaan? Niapil pud di ay si Kitty ani. Aw mao gyud ni ang pinakapaborito ni Jirah ang snack. Fudgy bar ug juice lang aw sapat na. Suportado pud kayo ang mama ni Jirah. Wow! Naa pod si Ate Kimi nga naghatag og tubig kay Ate Jirah. Salamat kayo, Kimi. Sige, snack sa dira ate kay kabalo ko gigutom ka sige paso-paso. Naa na po'y sika si Tantan diri oh. Kuyawa gyud aning bataa oy. Og diri lang sa takutob. Shout out ta nila Hadasa, Shekim, Pakinol, Kesha, Din, Marie, Kanama, Kang Sophia ug Kang Althea. Thank you kaayo. Bye-bye.